Yung kamamadali natin, si Ace walang diesel. <laughs> Bibili tayo ng diesel sa Shell. Magtanong naman ako doon kay kuya kung pwede bumili ng nakagalon. Basta yung galon na yun, ganito. Pwede naman daw. So, tanggalin natin ng moist ng uh, mga natitirang basa, mga natitirang tubig. Kailangan malinis bago natin lagyan ng diesel. So, yun. <laughs> So, yun mga idol. Malinis na. Wala nang uh, basa. Hindi na pwede na lagyan. Tara, punta tayo sa Shell. So, yun. Punta tayo sa Shell mga idol. So, yun. Tara. Doon tayo sa uh, lagi nating tinatambayan. Yun, dito lang idol. Nalalakad lang. Malapit lang tayo sa Shell. So, yan. Dito na tayo sa Shell. <laughs> Yan sila kuya. Hindi tayo naubusan tayo ng diesel, gagi. Ah, fuel save lang. So, isang libo. Yan, mga idol. So, yun. So, wala kuya. Naubusan ako ng diesel. Di ako napagkarga. Nandun sa show kasi si Ace. Yung sasakyan ko.
Ayun yung gawin ko, sir.
Ando, no. Dalawang araw kami dun eh. Di ako nakapagkarga. <laughs> Naubusan. So, yun mga idol. So, yun.
Okay, sir.
Oh, wala palang takip. Nandun pala yung takip sa bahay.
Okay, sir.
<laughs> Thank you, thank you.
Ingat sa biyahe, sir. Ah, sige.
Yun. Patay lang. Bigat pa. So, yun. Dito na tayo mga idol. Lalagyan na natin ng diesel sa Ace. Hmm. Paano kaya to? Mga idol, update tayo. Hindi kaya ng imbudo natin. D I Y imbudo. So, kumuha tayo ng uh, panibagong bote. So, yun. Success mga idol. Yun. Buti na lang may nakita tayo ano, tapos pinat pinatuyo na lang natin. Oh, one zero. So, yan. Utay-utay lang hanggang sa maubos natin laman nito. May diesel na. Pwede na ulit makipagwalwalan mga idol. Woo, success!
Eh. Eh.
Two joints parang mafia.